Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Tayo bilang mga binyagang Katoliko ay tinatawag na mga mananampalataya. Salitang na kung saan may kaugnayan sa pananampalataya. Tinatawag tayong mananampalataya dahil isa ang ating pananampalataya. At kung tutuusin, linggo-linggo, matapos ang tinatawag na paghumiliya, tayo ay magpapahayag ng ating pananampalataya. Kaya naman, linggo-linggo rin kapag tayo dumadalo ng banal na pagdiriwang ng misa, sa pamagitan ng mga pagbasa, pinaaalalahanan tayo, ano nga ba ang ating sinasampalatayanan? Ano nga ba ang ating dapat sampalatayanan? Kung wala ang lingguhang paalaala na ito na ginagawa natin, marami siguro sa atin mas lalo pang hindi alam ang kanyang tinataglay na pananampalataya. At nangyayari yan ngayon. Ang mismong mga kapatid natin na hindi napapaalalahanan tungkol sa ating pananampalataya, sila naman yung kasapi nating mananampalataya, pero hindi alam ang pananampalatayang dapat taglay. Halimbawa na lamang, tayo bilang tinatawag na Kristiyanong Katoliko, naniniwala ba tayo sa swerte? Kung naniniwala ka sa swerte bilang Katoliko, abay di mo alam ang iyong pananampalataya dahil hindi bahagi ng pananampalatayang Kristiyanong Katoliko ang swerte. Ikalawa, halimbawa, naniniwala ba tayo bilang mga Kristiyanong Katoliko sa karma? Dahil ang iba sa atin, kapag nagawa ng masama, nagsasabi, kakarmahin din yan. Ngayon tanong, bahagi ba yan ng ating pananampalataya? Ang sagot ay hindi. Mga kapatid, Sa pamamagitan ng mga pagbasa na ating napapakinggan linggo-linggo, pinaaalalahanan tayo ng mga bahagi na meron ang pananampalatayang Katoliko. Halimbawa na lamang ngayong linggo, tatlong konkretong realidad ng ating pananampalataya ang minumulat tayo at pinaaalalahanan. Ano-ano ito? Unang realidad, na merong kapangyarihan ng kadiliman, na merong demonyo, na merong Satanas. Iyan mismo ay narinig natin sa mga pagbasang ating napakinggan. Unang pagbasa, Aklat ng Exodo, anong sabi sa atin? Ang dahilan ng pagkakasala ng ating unang mga magulang ay ang panlilinlang na ginawa ni Satanas. Sa Ebanghelyo, mismong ang Panginoong Hesukristo, narinig natin, ay siniraan ang sabi ng ilan sa kani- ng mga eskriba, si Jesus raw ay nakapagpapalayas ng demonyo dahil siya ay prinsipe ng mga demonyo. Kaya mapapansin nyo, mula sa banal na tipan, naroon ang paniwala natin na merong kapangyarihan ng kadiliman. At ito ay tinutukoy natin ay si Satanas at ang mga kampo niyang demonyo. Bakit pinaalalahanan tayo sa katotohanan ito na merong demonyo, na merong kapangyarihan ng kadiliman? Dahil ang katotohanan, kapag hindi tayo pinaalalahanan sa katotohanan ito na merong kadiliman, na merong kasamaan, maglalakbay tayo sa mundong ito na animo, normal lang mamuhay ng masama. Ang kasamaan ay may pinanggagalingan. Ang kasalanan ay may pinanggagalingan. At yun ay walang iba kung hindi si Satanas at ang kanyang mga kampon. Ikalawang realidad na minumulat tayo sa linggong ito, katulad ng nabanggit sa mga pagbasa.
Merong tukso at ito ay dala ng demonyo. Yan ang napakinggan natin sa unang pagbasa. Mismong sa aklat ng Exodo sinabi na ang dahilan kung bakit nagkasala ang ating unang magulang, si Adan at si Eva, dahil sila'y inalayan ng tukso ng demonyo. Ito rin ang ipinababatid sa ating katotohanan na habang tayo ay naglalakbay sa buhay na ito, ang demonyo, ang kapangyarihan ng kasamaan, ay hindi hihinto ng pag-aalay sa atin na tukso. Bahagi iyan ng kanyang tungkulin upang linlangin tayo, upang magkasala, upang tumalikod sa Diyos. Bakit? Dahil ang mga demonyo at kanilang mga kasamahan tumalikod na sa Diyos. Ayaw nang maglingkod sa Diyos. Sa kanilang pagtalikod, sa kanilang hindi paglilingkod, nais nila na tayo bilang tao, pinakamamahal ng Diyos, nilikha na kawangis ng Diyos, nais nilang akitin, nais nilang dalhin, upang kung paano sila tumalikod, tayo rin na pinakamamahal ng Diyos, nais ring tumalikod sa Diyos. Kaya nga, pinakaiingat tayo. Bakit? Dahil sa buhay na ito, mapapansin nyo, ang dami ng pinagkaloob sa atin ng Diyos na biyaya. Hindi mo pa hinihingi, binibigay na ng Diyos. Isa na lamang halimbawa, araw-araw ba hinihingi mo na libre ang hangin na hinihinga mo? Hindi, di ba? Pero binigay na ng Diyos para mabuhay tayo. Isa pa lamang yan sa samot-samong biyaya na kaloob ng Diyos. Ngayon mapapaisip ka, sa dami ng binibigay na kaloob ng Diyos, ang diablo, si Satanas, humahanap ng pamamaraan. Nalinlangin tayo, natuksoin tayo. Alayan tayo na animoy nakasasaya, na animoy mabuti. At ang ilan sa atin, kung hindi maging mapagbantay, mahuhulog. Kaya nga, pakaingat tayo. Bakit?
Dahil kung marami namang binibigay ang Diyos na kabutihan ng pagpapala, matanong ko sa inyo, hindi pa ba sapat iyan na tayo ay tututol pa sa tukso ng diablo? Hindi pa pa sapat ang mga biyaya na bigay ng Diyos na papatulan mo ang bigay ng diablo? Halimbawa lamang, may asawa kang lalaki. Ikaw na lalaki, may asawa, may pamilya. Ang diablo hindi maghihinto na hindi ka tutuksoin na ano, mambabae. Ngayon, hindi pa ba sapat ang biyaya na binigyan ka ng asawa? Hindi pa ba sapat sa iyo na binigyan ka ng mga anak na kailangan mo silang taksilan dahil tinukso ka ng diablo sa dalagitang iniaalay sa iyo? Alam mo sa iyong sarili, masama. Alam mo sa iyong sarili, kasalanan. Pero bakit mo pinapatulan? Tanong mo sa iyong sarili, hindi pa ba sapat ang bigay ng Diyos? Yan, mga kapatid, ang pakaingatan natin. Dahil ang demonyo mag-aalay at mag-aalay ng tukso sa atin. Ikatlong realidad na binibigay ng pagbasa, ang Diyos, si Jesus, ay makapangyarihan sa lahat. Makapangyarihan sa demonyo, makapangyarihan sa kasalanan, makapangyarihan sa kasamaan, at napagtagumpayan ang lahat ng tukso. Iyan ang ating napakinggan sa ikalawang pagbasa, liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Anong sabi niya rito? Nagsasalita ako sapagkat ako'y sumasampalataya. Nalalaman kong ang Diyos na muling bumuhay sa Panginoong Hesus ay siya ring bumuhay sa akin kasama niya at magdadala sa inyo at sa akin sa kanyang piling. Sa pananalita ni San Pablo, minumulat tayo na ang Diyos na ito makapangyarihan, na si Jesus na ito ay makapangyarihan. Kaya nga, mapapansin niyo, tuwing unang linggo ng Kwaresma, anong paalala sa atin? Si Jesus tulad natin, dumaan ng tukso. Tatlong konkretong tukso. Ang tanong, Nanalo ba ang tukso o natalo ang tukso? Alam nyo sa Ebanghelyo na nagtagumpay si Jesus sa tatlong tukso na dumating sa kanya upang turuan tayo ng aral na kung susundan lamang natin ang yapak ng Jesus, magtatagumpay rin tayo sa mga tukso na dumarating sa atin. Magtatagumpay rin tayo sa binibigay ng diablo. Kaya nga, maging matalino tayo, maging maalam tayo, dahil ang kaalaman, ang katalinuhan, ang siyang mag-uudyok at magpapaalala sa atin kung paano manatili sa katotohanan, kung paano manatili sa tama. Yan minsan ang pinagninilayan ko sa maraming Katoliko. Mapapansin nyo, may mga kapatid tayo, dating Katoliko, lumipat sa Iglesia ni Cristo, lumipat sa dating daan, lumipat sa samahan ni Quiboloy at sa kung ano-ano pa mang mga sektang nariyan sa atin. Ang tanong, bakit sila lumipat? Ang sagot, kapos ng kaalaman. Bago ka lumipat, itanong mo muna sa sarili mo, bakit ako lilipat sa samahang ito? Sino ang nagtatag? Doon na lamang tayo sa sinong nagtatag. Si Manalo? Si Soriano? Si Quiboloy? Lahat ng iyan ordinaryong tao tulad natin. Ang nagtatag ng simbahang Katolika, hindi lang tao, kundi tunay na Diyos, ang Panginoong Hesukristo. Kaya nga mapapansin nyo, sa loob ng dalawang libong taon, ang simbahang ito, bagaman may nagawa sa kasaysayan ng kasamaan dahil sa kanyang mga kasapi, pero ang simbahang nananatili, namamayagpag, hindi sa atin bilang kasapi ng mga makasalanan, kundi kay Jesus na banal na siyang nagtatag ng simbahan. Yan ang palagi nating alalahanin, na kapag tayo'y nasa piling ng Diyos, nasa piling ni Jesus, mapagtatagumpayan natin ang lahat ng tukso at kasamaan na ating pagdaraanan.
Tatlong realidad ang minumulat sa atin ng mga pagbasa, bahagi ng ating pananampalataya. Una, may kapangyarihan ang kadiliman na tinatawag nating si Satanas o demonyo. Ikalawa, realidad, may tukso na nagmumula kay Satanas upang siluin tayo. Ikatlong realidad, may Diyos, may Jesus na mas makapangyarihan sa kasamaan, sa kasalanan, sa kapangyarihan ng kadiliman. Tandaan natin ang tatlong katotohanan ito. Upang sa gayon, habang tayo'y naglalakbay sa mundo, mapapaisip tayo. Saang panig tayo mananatili? Sa kasamaan o sa kabutihan? Nais kong wakasan ang pagninilay na ito. Maibahagi sa inyo ang imahen ng isang kanin. Siguro naman marunong kayo magsaing, di ba? Bakit ko ginagamit ang imahen ng sinaing na kanin? Kapag ang kanin bagong saing, mainit yan. Kinuha mo mula sa kaldero, mausok-usok pa, ilagay mo sa plato, ipatong mo sa lamesa. Habang ang kanin ay mainit, wala kang makikitang dumadapong langaw. Tama? Subalit kapag ang kaning iyan lumamig, pagpepiestahan iyan ng napakaraming langaw. Anong mapupulot natin sa imaheng iyan ng kanin? Ang buhay espiritual natin ay kagaya ng kanin. Kapag tayo ay mainit ang buhay espiritual, nagdarasal, nagsisimba, lumalapit sa mga sakramentong banal, gumagawa ng kabutihan, ang langaw, paikot-ikot lang yan pero hindi makadadapo sa atin. Pero kung ang buhay espiritual mo manlamig, asahan mo na ang demonyo dadapuan ka upang lalong gumawa ng kasamaan.
Kaya sikapin mo ngayon, manatili sa panig ng Diyos, manatili sa panig ni Jesus. Ang buhay espiritual panatilihing mainit. At habang yan ay mainit, walang tukso, walang demonyo na da- lalapit sa atin dahil sila ay takot sa kabutihan na tinataglay natin dahil kay Jesus na sumasa atin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.